Ayun guys, nandito ako ngayon sa Indaya Street, Tondo, Manila. Kwento ko lang kanina, first passenger ko, binigyan ako ng isang tatlong piraso ng first passenger ko, binigyan ako ng tatlong piraso ng ah, Pan de Coco. Ayan. Sabi niya kasi ang sarap daw kumain tinapay. Tapos tinanong ko kung gusto ko, sabi ko ayoko. Pero binigyan niya pa rin ako. Ayan. Ang oras ngayon ay, anong oras na ba? six fifteen. Indaya Street, Tondo, Manila. Ayan. So magmimerienda muna ako. So sinamahan ko siya ng ganito. Ayan. Kaya titingnan natin. Nakaupo na ako ngayon kasi traffic. Kaya pahinga din pag may time. Tayo muna tayo. Three pieces of pan de coco. Ang bait ng pasahero ko.
Binigyan ako ng tinapay. Merienda na tayo. Sarap para paglibre. Sana lahat ng pasahero ganun. Nagbibigay. Sana huwag lang umulan. Please lang. Yun. Okay. Update na lang ako mamaya. Bye guys.